So guys, mag-react lang ako doon sa may pinost si Sunstar Daily guys, ngayon lang, na isang twenty-eight years old na anak pinatay ng ama kagabi. Uh, siya na, gipusil guys sa amahan because ang anak halos giluok na niya yang mama. So syempre, as a father, iyang giprotektaan ang iyang wife ug iyang pong disiplina dapat sa anak, pero di gyud patuo ang anak. Kay kung wa pa to may ngadto day guys, patay gyud tong ginikanan. So mo-react lang ko anak guys no about the upbringing anang mga bataa nga mopatay na mo mang, mang sana mangulata na ginikanan. Wa ko maayo na na guys because kitang ginikanan kabalo ta unsa ato ang responsibilidad towards our family, and yet inganaon lang ta sa atong mga anak pagsukol. Dili po na pwede guys, oy, kinanglan jud nang atong mga anak guys nga maka makamata nga dili sila mahimong tao guys kung wala pa ta nagsakripisyo para nila. Og dili gyud sila mahimong ingon ana karon kung unsa man gani nang ilahang gi na na na, na human sila eskwela, nakatrabaho sila kung dili pa tungod sa ginikanan. Anya kung unsa man gani unta ang mga away-away, lalis-lalis, dapat dili gyud unta mosantok og dinapatay imong dapatan imong mama, imong dapatan imong papa. Grabe na gyud na guys. So ako ibutang diha guys ang uh, ang Sunstar nga nga kuan nga balita og ang link diri sa ubos para mahibalo mo. So this is a different vlog guys. Dili na ko na siya i-appeal sa akong vlog karon. Lahi ni siya guys. Kay na nakulbaan ko guys na as in magbisaya na lang jud ko. Pero at some point magtag tag ano lang ko tag Bisaya because natakot ako doon guys sa balitang yon na posible pala yung gawin talaga na kung hindi yun nabawi ng ama, hindi siya nakakuha ng weapon to protect himself, he could have died also last night. But maybe ginusto rin talaga ng Panginoon na yung ama yung maka makapatay sa anak, yung ama yung maka uh, baril sa anak. So it's it's a scary thing, lalo na at ako may tatlo akong anak na may pinagdadaanan ang pamilya ko ngayon. My God, sana it will never happen to us, especially that I have a, a twelve-year-old son na ang tigas ng ulo guys, nga gahi kayong ulo, imuhang storyaan, di magdabog dayon. I hope he will change, my son will change. Kian ako jud ipakita sa iya guys nga sayop ang iyang gibuhat. So to all parents out there na Um, nakaka-encounter ng mga ganitong uh, sitwasyon na yung mga anak ninyo is uh, nasa punto na na pagbubuhatan na kayo ng kamay, delikado na yan, guys. You have to seek medical attention. Um, you know, you have to to seek protection na yan, guys, kasi baka na-influence na yan ng mga barkada, ng drogas. Alam naman natin nowadays how difficult it is sa environment nila, ano yung pinaglakihan nila. Kasi tayo, dati wala naman tayong ganyan eh. 'Di ba? Um, andun tayo sa point and phase ng buhay natin dati when we were still young na ano to, um, ano ba tawag nun? Takot na takot tayo. Isang, isang tingin lang ng ama natin sa, sa atin, wala na, takot na tayo. Pero ngayon, hindi na nga nadadala sa titig. Kailangan mo pang sigawan. Pag sumigaw ka, sisigawan ka din ng anak mo. Kasi sa, para sa, sa, sa mindset niya, eh, sinisigawan mo ako eh. So, sasagutin din kita ng pabalang, ng pasigaw, di ba? Isasali ko na lang pala to sa, sa video ko para pagdagdag. Pero yun guys, na-shock talaga ako dun sa balitang yun. Uy, grabe yung amang yun. I mean, I mean yung batang yun. So kung saan man yung kaluluwa niya ngayon, mabuti nga sa'yo na disiplina ka. Kasi kung hindi, mak- naku, dalawang tao yung mapapatay mo, yung mama at saka yung papa. So to the father, good job. Deserve yan ng anak mo na patayin mo na lang para hindi na makapamirwisyo pa ng iba. Lalo pa hindi, hindi niya mapapatay yung asawa mo. Ay, nako, grabe. Grabe na ang mga bata talaga nowadays, guys. Uy, yun bang hindi mo sukat akalain ba na babastusin ka na lang ng ganyan? Um, papatayin ka na lang ng ganyan? <laughs> Di ba? Pagbubuhatan ka na lang ng kamay ng ganyan-ganyan lang. Ay, nako, nakakainis. Well, anyway, inom muna ako ng tubig, guys. Kasi para maano ako, mahimasmasan ako dun sa balitang yun. But definitely, I'll post the the link dito sa baba kung makikita ko yung link na yon. And then yung picture ng ama na nasa loob na ng kulungan ngayon. Kasi sinurrender talaga kaagad yung ama, which is a good thing. And sana is um, mapawalang sala yung ama, guys. Kasi nga, self-defense yung nangyari sa kanya. Kasi yung neck niya, guys, ang laki ng ano dito eh. Parang ginilitan yata siya ng as- anak niya. Hindi ko, hindi ko pa alam yung full details, pero ipapakita ko dyan sa inyo yung picture.